Pero kay Mark Gray, tang ina mo, magkikita pa tayo.
Tingin mo ba niluto yung laban? Kasi tingin ko panalo ka na, ang dami mong pumasok na tira eh.
Oo.
Round 1 sa'yo eh.
Nangyari dito, tang ina, dinaya nila ako.
Dinaya, oo.
Pinagkampi-kampihan ako ng lahat na yan. Kasi tinalo ko sa basketball yan, hindi yun nanalo sa akin.
Dinaya, oo. Oo, napanood ko nga yun yung basketball.
Oo.
Saludo pa rin dito.
Malay mo kayo maglaban sa next season, Battle of YouTubers.
Ay, depende, oo, depende.
Depende. Pwede kaming yung 2 on 2. Pwedeng dalawa kami magkakampi.
Oh, 2 on 2.
Hindi, pero at least ngayon, lahat, go all good. Kay Mark lang ako, wala akong ano, wala akong.
Oo.
Pero nabigay na sa'yo yung 300, magkano 300?
Yung 350,000.
We are live.
Good day, everyone. First, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, Sir Sean Gibbons. Mark Montoya will translate. First, I would like to thank God for giving me the strength. Now have the main event of the evening.
Yung mga kadua. Yan.
Yan na po yung susunod na maglalaban. Nag-uusap na sila.
Hindi, interviewin ko lang to si Mark.
Nag-uusap na po kami.
Marlou, una sa lahat, men, nagulat kami, tumagal ka 3 rounds, although, di ba?
Oo.
Pero, nung first round, binato mo agad yung lahat eh. Nagulat ka ba yung, kumusta? Anong pakiramdam mo? Tingin mo ba uulit ka pa sa boxing?
Hindi, actually, hindi talaga ako boksingero eh. Pero kaya ako proud sa mga boksingero kasi hindi pala biro tong boxing.
Okay. Okay.
Akala ko pag suntukan lang, suntukan lang. Pero dito hindi eh. Labanan to ng stamina eh.
Oo.
Pero kay Mark Gray, tang ina mo, magkikita pa tayo. May kasalanan ka pa sa akin, tang ina.
Tingin mo ba niluto yung laban? Kasi tingin ko panalo ka na, ang dami mong pumasok na tira eh.
Oo.
Round 1 sa'yo eh. Oh, round 1, round 2 sa'yo eh.
Hindi.
Oh.
Talagang hindi lang to luto. Ang nangyari dito, tang ina, dinaya nila ako.
Oh. Dinaya, oo.
Pinagkampi-kampihan ako ng lahat na yan. Kasi tinalo ko sa basketball yan, hindi yun nanalo sa akin.
Dinaya, oo. Oo, napanood ko nga yun yung basketball.
Oo. Nung unang GOTY, oo.
Oo, unang season. So, ano congratulations pa din para sa pamilya mo, tsaka yun, lumalaban ng patas sa buhay,
Apo.
Oo. Malay mo kayo maglaban sa next season, Battle of YouTubers.
saludo pa rin dito. Ay, depende, oo, depende.
Depende. Pwede kaming yung 2 on 2. Pwedeng dalawa kami magkakampi.
Oh, 2 on 2. Hindi, pwede asawa mo, tapos asawa ko, tapos ano.
Balyari tayo doon. Ayoko na makulong. Tatandaan mo na, Silver Boy, ah.
<laughs> Oh, tama.
Ayoko na makulong.
Ayaw din namin na mangyari yun.
Oo. Hindi, pero at least ngayon, lahat, go all good. Kay Mark lang ako, wala akong ano, wala akong.
Oo.
Pero nabigay na sa'yo yung 300, magkano 300?
Yung 350,000, wala na siyang pakialam doon, Mark. Wala ka nang pakialam doon, pera ko na yon.
Sana magtuloy-tuloy na to na paangat uli yung ano mo, yung social media mo.
Sana po, sana po. In God, ano po, God's will, in God's will.
God's will. Ito mga kaibigan, buong loob. Sanderford pa rin ba or Marlou Arizala?
Pwede mo ako tawagin Sanderford, pwede mo ako tawagin Marlou Arizala. Pero basta ako, Silver Boy, my idol.
Boy, salamat, salamat.
<laughs> Silver.
Alright mga kaibigan.
Peace out. Thank you po.
Thank you, bro.
Uy, thank you po ah. Okay na.